To the body. Sa bodega, yun ang kaliwa talagang tumama sa kanya.
Ayun, yung kaliwa sa katawan.
Oo, yun oh, iba na eh. Icing on the cake na lang eh. Huli. That right hand was an icing on the cake.
Grabe po ang pagbabalik ni Prince Albert Pagara, parang bulating inasinan ng pinagapang-gapang niya ang isang Afrikanong kinatatakutan sa lugar nila na nakalaban ng ating bida. Isang Pinoy boxer ang may pambihirang lakas ng suntok na laging minamaliit at inaangasan ng kalaban ang nagpabagsak ng isang nakakatakot na bato-batong Afrikanong kalaban. Sa sobrang tindi ng suntok na natamo niya galing sa ating bida, namilipit siya sa sakit at parang bulating inasinan na gumapang-gapang pa sa ibabaw ng lona. At ang Afrikanong boksingerong ito ay literal na kinatatakutan talaga ng mga boksingero na kababayan din niya dahil karamihan po sa kanyang nakalaban ay diretso sa ospital ang punta. Si Albert Pagara ay isang dekalibreng boksingerong Pilipino na inaabangan ng maraming boxing fans sa mundo. Kaya naman nang magbalik siya sa ibabaw ng lona ay maraming tao talaga ang sumuporta sa kanya. Pinaayaw niya ang kanyang nakalaban na si Alan Villanueva. At alam nyo ba mga kaibigan na may isang nakakatakot na Aprikano ang bato-bato ang katawan na sinubukang sindakin si Albert Pagara na ating kababayan? Ngunit ang Afrikanong ito ay nagkamali pala ng sinindak at napiling kalaban dahil first round lang ang kanyang itatagal sa ating kababayan. Si George Krampa ay isa sa pinakainiwasan at kinatatakutang Afrikanong boksingero ng Ghana dahil sa kanyang 14 na panalo, 12 dito ang mga kalaban ay na-KO at sa ospital dumiretso. Samahan mo pa ng kanyang nakakatakot na tingin na parang di talaga bubuhay ng kalaban ito. Kaya naman ang kanyang nakalaban bago si Albert Pagara na mas matangkad at bata na boxer din ng Afrika na si Samuel Isaya ay walang nagawa sa kanya. Dahil sa tindi ng kanyang kamao ay napabagsak niya ito at siya ang nanalo. At sigurado na babagsak ka talaga pag tinamaan ka ng power shot ng African boxer na ito.
Araw ng Sabado, November 24, taong 2018 sa IAC Convention Center, Mabolo, Cebu, magaganap ang laban ni Prince Albert Pagara kontra sa nakakatakot ng boxer ng Afrika na si George Krampa. Paglalabanan po nila dito ang WBO Intercontinental Super Bantamweight title na hawak ni Albert Pagara. Nakakatakot po talaga ang itsura ng African boxer na ito mga kaibigan. Parang hindi niya talaga bubuhayin ang ating kababayan sa kanilang magaganap na laban. Pero baliktad po ang nangyari dahil na-overpower po ng ating kababayan ang nakakatakot na Afrikanong kalaban.
Sana makabalik siya, no? I would love for Prince Albert to become world champion.
Paggamit ng mga
Oh,
Napakatinding suntok ang pinakawala ng ating kababayan na halos nagpalipad sa ulo ng kalaban. Baliwala naman ang mga suntok nito kay Albert Pagara at napapaatras na lamang po siya sa lakas ng ating bida.
tignan natin kung makarecover ang taga-Ghana.
Oh, big right hand, big right hand.
Oh, another!
Sa huling segundo ng round 1, may isang napakalakas na suntok ang pinakawala ni Pagara na solid na tumama sa bodega ng Aprikano na kalaban niya. Halatang ininda talaga ito ng nakakatakot na Aprikano. Sinundan pa ito ng kombinasyon na suntok gamit ang mabigat na kamao. Bumagsak sa lona ang Aprikano na una ang ulo. Sa sobrang sakit, siya po ay namilipit. Gumapang-gapang siya na parang inasina na bulate at hitong kinuryente.
Left to the body. Sa bodega, yun ang kaliwa talaga tumama sa kanya.
Ayun, yung kaliwa sa katawan.
Oo, yun oh, iba na eh. Icing on the cake na lang eh. Huli. That right hand was an icing on the cake. There was a big
Ilang minutong hindi nakahinga dahil sa tindi ng pinsala sa kanyang bodega at yan po yung alamat ni Prince Albert Pagara. Panalo po ang ating bida by a round 1 KO. Naging okay rin naman ng Aprikano at baliwala ang nakakatakot na itsura nito sa ating Pinoy na pambato. Hiyawan ng mga tao, lalo na ang mga kababaihan, napahanga po sila ng ating kababayan. Hinirang na panalo si Albert Pagara at nanatili sa kanya ang korona. At nang maimbitahan po ang ating bida sa show ni Bangs Garcia ay di po napigilan ni Bangs na noon ay dalaga pa ang paghanga sa ating bida. Type niya daw ito at nagpa-picture pa siya dito.
Ang cute ni Ito yung type mo. Ito na yung type ni Bangs, mistiso. Halika dito. Dito ka, oh, lapit. Oh, mistiso to. Oh, bangs, mistiso yung buhok. Pwede na to. Pick up
Si Albert Pagara ay muli na pong bumalik sa ibabaw ng lona. Naging madiliman ang kanyang tinahak na daan, maraming pagsubok. Ito ay hindi naging hadlang dahil siya ay may Diyos na sinasandalan. Isuko po natin ang ating sarili sa Kanya at siya na ang bahala. Magsumikap ka lang, nasa iyo ang pagpapala. Amen. Hanggang dito na lamang po ang ating maiksing kwento. Maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawang suporta nyo. God bless everyone. Bye-bye.